Hi guys! So for today is ipapasyal ko ulit kayo sa town. So nagyaya yung kasama ko sa bahay na kumain sa labas and nag-crave ako sa Japanese, which is sakto, merong bagong restaurant dito na Fuku ang tawag. So dadalhin ko naman kayo sa mga restaurants dito. So tara! Ayan guys, sa town yung Guernsey and kita nyo sobrang daming tao, di ba? So yan po.
Ito pala ang itsura ng Guernsey kapag weekend. So kita ninyo ang daming tao, di ba? Ayan yung mga lokal dito, kita nyo kumakain sa labas at mas prefer nila na sa initan. Tapos ito naman yung church ng Guernsey sa may town. Guinness World Record pala yan, next time vlog ko. Tapos ito naman yung High Street, kita nyo ang daming tao, di ba? Kita nyo yung mga bulaklak sa paligid, ang ganda no? Mainit pala yung panahon pero presko naman yung hangin. Kaya ang sarap maglakad. So ngayon, dito kami kakain sa may Fuku, ayan. Japanese restaurant siya, nakaka-open lang. Actually, dati na siyang restaurant dito pero maliit lang siya noon. Pero ngayon sobrang laki na. Sobrang daming tao at sobrang ganda ng vibe. Ang aesthetic ng dating at parang pang Japan style talaga. Bukod sa masarap na pagkain, ang isa sa mga gusto ko dito ay maraming Pinoy na nagtatrabaho. Yes, lima daw sila dito at yung iba na-meet ko pa. So ito sila oh.
Hi! Ayan, dito kay Kuya Rupert. Chef siya dito. Thank you. Thank you, thank you po.
Nakakatuwa, di ba? Ang gagaling talaga ng mga Pinoy. Ito pala yung in-order namin pagkain, chicken bento at saka maki. Tapos umorder din kami ng pork ramen. Nag-share lang kami ng kasama ko para matikman namin parehas. And guys, walang eme, sobrang sarap niya. So ayan ako, kunwari vlogger-vlogger ng food, kakainin ko yung maki. In fairness, walang eme, masarap siya. Tapos balikan ko lang pala yung mga Pinoy na nagtatrabaho dito. Sobrang friendly nila at saka sobrang accommodating. Tapos sa ibang restaurant, marami ring mga Pinoy. Next time, dalhin ko kayo doon. Nakakatuwa talaga kapag nakakakita ka ng kapwa mo Pinoy sa ibang bansa. So shout out po pala sa lahat ng mga Pinoy na nagwo-work sa Fuku. Maraming salamat po sa napakaganda niyong service. Sa uulitin po ulit. So yan naman ako, tinitikman ko naman ngayon yung ramen na in-order ko. Miso pork ramen yan. Sobrang lambot ng karne at sobrang tamang-tama yung pagkakaluto ng noodles. Yung soup naman ay sobrang thick at sobrang malasa. Highly recommended talaga tong restaurant na to. Yung presyo naman ng kinain namin eh medyo may kamahalan. Kung may downside man tong Guernsey, eh feeling ko yun yung medyo mahal yung mga presyo dito. Pero once in a while, syempre, kailangan din nating i-treat yung sarili natin, lalo na kung sobra-sobra tayong magtrabaho. So ayan guys, sarap na sarap talaga ako dyan and naubos ko siya, surprisingly. Although, humingi rin naman yung kasama ko. After kumain, nagbayad na kami and yes, Pinoy din yung nagsiserve sa amin.
Ayan guys, so katatapos ko lang kumain, eh, hindi na ako nag-dessert kasi sobrang busog na ako. Tapos, ang dami kong mga na-meet na mga Pinoy doon na sobrang friendly at saka sobrang nakakatuwa na may mga Pinoy din dito. So yung mga taga Guernsey na mga Pinoy, ah, try nyo dito sa Fuku, bagong Fuku, sobrang sarap ng pagkain. And sa next po na vlog, try ko pong dalhin kayo sa iba ng mga restaurant. And marami rin pong mga Pinoy din nagwo-work doon. So, thank you po until next vlog. Salamat!